Naan. Ayan, pag nagigisa ako, nilalagyan ko na siya ng asin para mas mabilis yung paglambot ng kamatis, ng sibuyas. Yan yung turo sa akin para mas mabilis lumambot. Ayan, kita nyo, bilis lumambot, oh. Pag nagigisa lang naman ako. Gusto ko din pag nagluluto ako ng munggo, madami ang kamatis. Lagay na natin yung manok. Munggo, guys, ang ating lulutuin. Ayan, next natin ang kalabasa. Gusto ko to pag may munggo, may kalabasa. Totoo ba na ang munggo bawal sa may rayuma? Hindi ko na siya pinakuluan. Kasi pressure cooker na yung gagamitin. Mga 20 minutes mong pakulo nito. Okay na. Ayan, water. Damihan lang natin yung tubig. Malabo yung cam. Ayan, damihan lang natin ang tubig. <clears throat> Pakuluin na natin siya ng 20 minutes. Tapos, okay na. May ginisang gulay na tayo. Munggo para sa may rayuma.